Hi guys, uh, magandang araw, lalong lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking uh, munting channel. So sa video ito mga five nine ay uh, magsishare naman ako sa inyo ng kunting uh, tips at kaalaman, lalong lalo na po sa mga baguhan nating five nine, kung uh, paano nga ba ang tamang pag-inspeksyon ng uh, mga bag, lalong lalo na po yung mga five nine natin na naka-duty sa mga entrance. Okay? So how to inspect properly sa mga bagahe o sa mga baggage nila bago sila pumasok sa inyong area of responsibilities, para kahit papano ay uh, safe tayo at the same time ay uh, safe din po yung ating area. Okay? So siyempre mga five nine, bago po yan, intro muna tayo. So yun mga five nine, siyempre sa bago lamang po na kabisita sa aking uh, munting channel. Ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa security, regarding sa trabaho ng security, at of course lalo na po sa paggawa ng report na pwede nyo pong uh, kuhanan ng idea at uh, siyempre uh, konting kaalaman para magamit po natin sa pang-araw-araw nating trabaho bilang isang security guard. Okay? So yun mga five nine, paano nga ba ang pag-inspection or paano nga ba ang tamang uh, paraan sa pag-inspection ng uh, bag, lalong-lalo na po sa mga entrance, empleyado man yan or customer. Okay? Mga five nine, na uh, meron tayong ipi-play na video dyan. Papakita ko po sa inyo yung tamang pag-inspection ng bag. Okay? So yun mga five nine, kapag tayo ay um, nagkakandak ng uh, bag inspection, lalong-lalo na po sa mga customer or kahit sabihin natin sa mga empleyado. So kailangan po natin mga five nine na gumamit ng stick. Okay? So during bag inspection, kailangan ito po ang ipapasok ninyo sa bag, no? So tandaan nyo mga five nine, bawal na bawal po. At para po sa inyong uh, safety and security na rin, uh, wag na wag nyo pong gamitin yung kamay ninyo na ipapasok nyo po sa loob ng bag ng uh, kliyente or ang mga customer or ng empleyado. Kasi mga five nine, pwede po kayong uh, akusahan dyan na pwede pong uh, kinuha nyo or kumu- eh, kinuha kayong gamit sa loob. So ilang beses na po yan nangyari na napagbintangan yung uh, gwardiya dahil nga daw ay uh, uh, may nawala sa bag. So dahil po sa maling procedure ng pag-inspection. So marami pong uh, take note mga five nine, marami pong nadidisgrasya or marami pong natatanggal na security guard dahil po sa maling uh, pag-inspection ng bag. Lalo-lalo po yung mga masisilan na kliyente na siyempre uh, masyadong uh, sabihin natin matapobre or uh, masyadong uh, mababa ang tingin sa mga security guard. So Kahit sabihin natin na hindi totoo, ginagawan-gawan tayo ng istorya, lalo na kung hindi tayo magustuhan ng mga customer. So, wag na wag kayo mga five nine magkamali na yung kamay ninyo ang gagamitin na ipapasok sa bag for inspection. So, kailangan po dyan sa inyong area ay mayroon po kayong stick na pang-inspection kung wala kayong metal detector, no? So, kailangan po ito mga five nine, hindi ito uh, binabaliwala. So, syempre, ang proper uh, na pag-inspection kapag mayroong uh, papasok, so lalo na kung uh, wala kayong desk or wala kayong mesa sa harapan ng uh, inyong entrance. So, kung halimbawa, abot lang sa inyo yung bag, then uh, pa-inspection sa inyo. So, ang proper way po sa pag-inspection is kailangan po hawakan nyo sa ilalim yung bag. Okay? So, kumbaga sasaluin nyo ng uh, kamay nyo, yung kaliwang kamay nyo, yung uh, bag, yung uh, ilalim ng bag, yung puwit ng bag sa ilalim, then saka nyo po inspectionin. Okay? So, in that way mga five nine, uh, malalaman ninyo kaagad kung meron siyang dalang uh, trito or may dala siyang bakal sa loob or ano mga deadly weapon sa loob na pwedeng ikapapahamak or pwedeng gamitin niya uh, para mag-exist siya ng uh, gulo or uh, mag-declare uh, siya ng uh, hindi kanais-nais sa loob. So, maramdaman nyo agad yan mga five nine sa pamagitan nga ng pag uh, salo doon sa ilalim ng bag yung kamay ninyo. Kasi siyempre pag merong bakal, medyo mabigat po yun. Pero kung uh, pag-inspection ninyo ay isang kamay lang gagamitin ninyo, tapos gaganunin lang ninyo yung bag, hindi po yun one hundred percent na makikita nyo yung loob. Lalo na kung nakasiksik sa ilalim, na naka, nilagyan lang ng uh, damit, tapos sa ilalim, tapos siniksik sa pinakailalim. So hindi nyo po uh, ma-inspection or maramdaman or makikita kung ano po yung uh, laman sa loob. Kailangan po ay gamitin nyo yung kaliwang kamay nyo. Then sa pag-inspection mga five nine ay dapat hindi tayo nagmamadali. Okay? So dapat ay uh, mag-inspection tayo ng maayos, yung uh, kumbaga ikalmado tayo. Okay? So kung meron kayong uh, table, much better mga five nine. So ilalapag natin, ipapalapag natin yung uh, gamit or yung bag nila, then uh, saka natin i-inspectionin doon. Okay? So yun po yung uh, proper way ng pag-inspection mga five nine, hindi yung basta ganun-ganun lang, no? At hindi basta-basta gagamitin yung kamay papasok sa bag mga five nine. So inuulit ko mga five nine, bawal na bawal gamitin yung kamay natin para ipasok sa loob ng bag para mag-inspection. So yan mga five nine ay uh, based lamang yan sa aking uh, karanasan at konting kaalaman, kaya gusto ko lang din i-share sa inyo para kahit papano ay meron kayong idea. Lalong-lalo na po yung mga baguhan natin mga five nine, yung mga security guard natin mga baguhan na kung minsan ay uh, hindi nag-undergo ng training. So mga five nine, sana kahit papano kung napanood niyo ito ay uh, nakakuha kayo ng uh, konting idea at kaalaman. Okay?
So mga five nine, kung uh, meron pa akong hindi nabanggit uh, regarding sa pag-inspection ng bag, so i-comment nyo lang po down below sa ating comment section para maidagdag po natin at uh, at least kahit papaano ay madagdag pa sa kaalaman ng ating mga five nine na nanonood. Okay? So yun mga five nine, ma maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking video. Sana po ay uh, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. At siyempre i-hit niyo po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod po nating i-upload. At siyempre, uh, huwag niyo rin po kalimutan mag-like, share, and of course mag-comment sa ating uh, pinag-usapan para ma-address ko kaagad kung ano po ang inyong mga concern. Okay? So yun mga five nine, maraming maraming salamat po. God bless us all.